Guys, first time namin manguha ng labong. So,
Ano to, dito lang?
Try natin. Di, isagad mo.
Dito? Oh, matigas eh.
Ha?
Matigas na dito eh.
O di.
Makapit eh.
Yan. Yung malambot lang naman ang kunin yan.
Dito lang.
Ah, kaya. Oh. Grabe damang dapaw, guys. Yan, yan. Sagarin mo yan.
Ito pa nga, maliit. Kunin na natin to.
Ha?
Ito maliit.
Wag na muna maliit. Yung malaki lang. Yan, yan. Yan. Ito. Yan. Sige, dyan mo muna ilagay.
Ano pa? Ito?
Oo. Sa gitna lang. Banda siguro yan.
Ito?
Hindi, hindi. Ibaba pa. Iba. Yan, yan, dyan. Yan. Grabe dapaw. No?
Ngayon, oh, madikit eh.
<laughs> Tang ina. Ba't nadalihan? Makati pa naman yan. Kunin mo muna. Hindi, yung itak. Parang ano mo siyang itak. Yan.
Para ka nag-ahit eh.
Kati niyan. Tapos i-research natin sa YouTube pa kung paano magbalat nito. Hindi pa natin alam.
Ano pa?
Yan lang.
Tatlo?
Saan tayo dadaan? Diyan na.
O, dito.
Para mas maluwang dyan dalhin. Yan na, ayos na yan. Putulan mo pa yan, ga. Mga dyan, dyan. Ay, yan, yan, sige. Yan.
Yan, isa, dalawa.
Ito, putulan mo nga to, ga. Hanggang dito sa gitna nga rin.
Ito?
Hindi, baba mo pa. Yan. Yan. Tara, ayos na. Oh, madali ka pa. Dandahan lang. Doon natin yung trabaho yung taas. Para malaman natin kung paano. Yan, meron pa guys, oh. Yan, oh. Yan. Sorry, may maliit pa dito. Pero ito na muna aming kunin. Subukan natin. Makati nga rin. So, sa buong buhay ko guys, hindi pa ako nakapagsubok nitong kuan, magbalat. So, alamin pa natin.
Parang kakaunti yan eh.
Hindi. Marami na yan. Tatlong pirasong yan, sawa-sawa ka na dyan.
Saan natin
Ngayon, pagbalat, ha?
Dito.
Pagbalat, doon na kaya? Si Lolo muna.
<laughs> Tanong tayo kay Lolo.
Tara. Hindi natin alam yan eh. Panoorin natin kung paano. Iwasan mo madikit sa kwan. Iwasan mo madikit sa balat.
Yan o. Yan. Kala ko naman eh, maalam ka nito. <laughs>
Ah, si Romel, magaling dito.
Hindi, manoorin natin sa YouTube. Mamaya. May teknik dito. Bigat. Bigat. Whew. Oh. Kabalo ka eh? Kabalo ka? Mubalat?
Nagkuko ko naman dito na yung
<laughs> Lunod. <laughs>
Ayo. Kapungko mo na.
Pungko, galing ka nga pungko. <laughs> Papungkuan daw.
Ay, ano ba yan? Gitabaw raman na ninyo.
Kita ba, murag kabalo makani di ako na. Di ka man marunong nito. Baguhan pa ka ni.
Marunong ka ba nito, la?
Mo?
Ah, hindi na marunong yan. Baka nito, baka wala ma.
Ano na siya? No, diya sana yan. Sana yan. Gayon. Ayan.
Hindi, hindi ganyan.
Gayon. Oh, saan sa man ay gab?
Ah, sige.
Tambalulo ka anak ka.
Tapos, babalatan to lahat, di ba, la?
Oo.
Di, tinutusok yan sa gitna ga.
Ano?
Parang, teka lang, papanoorin natin.